Si Janine Gutierrez ay nagbigay ng malalim na pag-amin sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon ni Paulo Avelino sa isang panayam kay Boy Abunda kamakailan lamang. Sa naturang panayam, malinaw na sinabi ni Janine Gutierrez na okay naman sila ni Paulo Avelino ngayon at masaya siya sa kasalukuyang takbo ng karera ng aktor. Binanggit din ni Janine na lubos siyang nagagalak sa suporta at pag-appreciate ng mga tao sa kanilang dalawa. Nagpahayag rin siya ng kanyang hangarin na sana'y maging masaya na lamang ang lahat at huwag nang magsalita ng masasakit. Ayon kay Janine, masaya ako na natutunan kong maging bukas sa aking mga saloobin. Sa pagbabahagi ni Janine ng kanyang mga damdamin, lumabas ang kanyang pagiging bukas sa totoong estado ng kanilang relasyon ni Paulo. Pinuri rin niya ang aktor sa kanyang mga nagawa at sa kasalukuyang estado ng kanilang ugnayan. Hindi naging mahirap para kay Janine na ibahagi ang kanyang saloobin kay Boy Abunda, na kilala sa kanyang kahusayan sa pagkuha ng mga personal na detalye ng mga personalidad sa showbiz. Sa kabila ng mga pribadong aspeto ng kanilang buhay, bukas na isinalaysay ni Janine ang kanyang mga pananaw at damdamin sa mga usaping kagaya nito. Tumanggap din siya ng suporta mula sa kanyang mga tagahanga, na nagpapakita ng kanilang suporta sa kanyang desisyon na maging bukas tungkol sa kanyang personal na buhay. Matapos ang naturang panayam, lumitaw ang suporta at pagmamahal ng mga tagahanga ni Janine at Paulo, na nagpapatibay sa kanilang ugnayan sa industriya ng showbiz. Malinaw na ipinahayag ni Janine ang kanyang pasasalamat sa lahat ng nagbigay ng kanilang suporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. Sa huli, nais ni Janine na maiparating sa lahat ng interesado sa kanyang buhay na masaya siya sa kasalukuyang kalagayan ng kanyang personal at propesyonal na buhay. Ipinapakita niya na kahit may mga pagsubok sa relasyon at sa showbiz, natututo siyang maging bukas at tapat sa mga pagkakataon tulad ng naganap na panayam kay Boy Abunda. Sa kabuuan, ang pag-amin ni Janine Gutierrez sa tunay na kalagayan ng kanilang relasyon ni Paulo Avelino ay nagpapakita ng kanyang pagiging bukas at pagiging totoo sa publiko. Ito ang nagpapatibay sa kanyang katatagan bilang isang artista at bilang isang individual na may pangarap at pagmamahal sa kanyang trabaho at mga taong nasa paligid niya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?